Hi guys, today is naa na ko i-share sa inyo sa atoang diet food. So kani nga food perfect ni sa mga gustong mag low carb ug perfect sad ni sa mga dili gusto og naay rice sa ilang diet. So first, kailangan lang ta og cauliflower ug half size sa gabi ug nag-add na sad kog one whole small size sa kamatis ug isa ka carrots nga small size. And of course, dili nato kalimtan og hugas ang atoang mga vegetable. Ug kana akong cauliflower guys is katulo na jud nako na siya gigamit. So forty pesos ang isa ka buok an. Pero sulit na kay kay kadaghan nako permi magamit. Kay tagagmay ra man sad ang akong gamiton sa akoang cauliflower. Next, gi-slice na dayon nako akong carrots. So, so pag-slice akong carrots is pinataas ang akoang pag-slice. Dayon ang half ra sa carrots ang akoang gigamit. Ug kamo na say bahala og unsaon niyo pag-slice ang inyong carrots or ang inyong mga vegetables. Next na akong gi-slice ang akoang kamatis. Ug inana ra sad nga style nga pagka-slice nako sa akong kamatis kay mas prefer nako og inana nga slice. Ug ang sa kamatis, ako lang na siyang gikuan og liso kay ang liso lagi kay hassle sad kay na siya. Sunod na sad akong gi-slice ang akoang gabi. Dayon ang pag-slice akong gabi is pinataas kay mas cute siya tan-awon kung inana nga style nga pagka-slice. Dayon para mabalance ang atong diet, kailangan sa tag protina, so mao nang nag-add ko og duha ka slice nga isda. Ako lang na siyang gibutangan og seasoning nga organic mushroom kay dili na ko pwede magamit og salt. Og depende ra sad na sa inyo og pila ka slice nga isda ang inyong gusto, pero isa ra ang akoang pwedeng makaon ana. Kay ang isa ka slice para na sa akoang lunch. Pag human ana, ako lang na siyang gibutang sa akong steamer. Kay i-steam nako tanan ang akoang food karon. Kay mas better man gud nga mag-steam ta sa atoang mga diet food. Ug para nako mas lami jud og naka-steam ang mga pagkaon. So steam lang nato na taman mohumok or taman maluto ang atong mga vegetables. Ug sa akong fruits, so nag-add lang diay ko ana og piras. So kung mag-diet mo, so kailangan jud nga naa pud tay fruits sa atoang diet. Kay ang fruits man gud isa na sa naghatag og healthy sa atoang lawas. Ug sa akoang fruit nga piras, so tulo ra ka slice ang akong gi-add ana sa akoang food. Kay naluto naman ang tanan natong mga vegetables. So time na nga ato siyang i-plating. So ako na siyang gibutang sa akoang plate. So ako lang na siyang gi-arrange para nice siya tan-awon. Para sa arrangement pa lang nabusog na ka, please lang. So every time din mag-arrange ko sa akoang mga pagkaon, so inanaon jud nako siya pagbutang. Kay para inyag kaon nako is makita jud nako kung asa akong unang gustong kaunon. Og anyway guys, ang ako din gipamalit sa akong rice ana kana dayong gabi ug ang akoang cauliflower. Kay ang gabi man gud ang ug ang cauliflower kay high in fiber na sila. So perfect siya nga mao na siya imong ipamalit sa imong rice. Ug inana na day kalami ang atoang food karon guys. Ug ready na diay ta mangaon. And I hope guys makakuha sad mo og idea sa atong mga diet food karon. Og anyway guys, diri na diay ta nahuman ug mao ra sad ni akong i-share sa inyo. Bye oy.